Bibisita ako doon sa sundalo, yung namatay. Then I have, pagkatapos, uwi na ako sa Davao. Kasi, mingaw, tawag ba sa Tagalog ng mingaw na yan? Wala kayong word ng, ha? Kasi ito mga Tagalog, kulang talaga ang language nito. Mingaw, sabik na ako sa apo ko pati mga anak ko. So I have to go home from here, I go to Batangas, then I fly home. Kayong gustong umuwi, you can catch up with the early morning flight. There are about 32 flights a day sa Davao. So at any time, at any hour, you can always go home. So, maglinya lang kayo lahat. Somebody will take care of you. I'll buy you the tickets and you can board the plane. No? Okay? So, kayo talaga ang pinuntahan ko. Hindi ko masabi lahat kung ano ang mga pinag-usapan namin. But I gave so many concessions because I said it is to the national interest of the Republic of the Philippines. So, hindi ko masabi lahat. Welcome home at maraming salamat sa tulong ninyo. Sa ano pala, sa Qatar, I got 76% of the total votes. Nagwalop ako sa, all in all, ang average ko was 77. Sa lahat ng state dyan, ang boto ko sa inyo. Salamat ha. Yung hindi nagboto sa akin, hindi natin pauwiin yun.
Mr. President, magbibigay po ang ating Pangulo ng kanyang konting tulong sa mga minamahal niya sa buhay, mga bagong bayani, mga OFWs.
Ay, you have two 5,000s. Ang sa OWWA is 5,000 rin kay Bebot. Tapos yung akin, akin ito, 5,000. So you have 10. Baon ninyo.